Morning guys. Ah, ito may isi-share natin panibago. Kung nagpa-park na kayo ng sasakyan nyo, ah, ito yun. Open nyo lang yung vent. Ito po, yung ipo-focus ko. Ito, yung vent. Yan. Ito, nakabukas na to. Ngayon, pag once na tumatakbo kayo, pumapasok yung amoy. So, may, may hangin pumapasok. Kaya ang gagawin nyo, bawa, ibalik ko sa sara. Ayan. Pag nakaganyan, pag nagpark kayo, naka-standby kayo, nakabilad sa init, tapos, siyempre, ayaw nyo buksan yung salamin, baka may mabuksan o manakaw. Ito lang, dagdag ano rin to, para may hangin nakapasok. Yan, yung vent, i-open nyo lang yan pag nagparking kayo. Ito guys, vent. Open lang yung vent. Kasi ito sa aircon ito eh. Yung iba naman, na mga latest model, o basta iba-iba kasing klase ng sasakyan, yung iba naman pinipindot yung vent. Pero ito, manual pa lang to. twenty nineteen model na Suzuki Ertiga. So ayan, bubuksan ko na guys. Binuksan ko na. Kasi nakatambay lang to. Ayan, bihira na kasi ako nagda-drive ngayon. So ito, tambay muna. So ayan guys, bago ko iwanan tong sakyan, bago ko lalabas, ayan, nakabukas yung vent. Siyempre yung mga salamin, sara mo yan para hindi mabuksan. Tapos yan, yung mga gamit to, mga alcohol, lahat ng mga flammable, labas nyo na rin para iwas disgrasya, para iwas sunog. So yan lang guys, yan lang ma-share ko. Ito, ayan o, sinara ko yung vent. So bababa kasi mag-standby itong sakyan, bubuksan ko para may hangin nakakapasok kahit paano, kahit konting hangin lang. So ayan, inopen ko yung vent bago ko bababa sa sakyan. So yun lang mga guys, maraming salamat po.